Ipagkakaloob po natin sa kanila ang programa ng D M W, ang Agarang Kalinga at Saklolo para sa mga O F W na nangangailangan or Action Fund. Ang Action Fund ay naglalayong maghatid ng tulong legal, medikal at pinansyal upang maprotektahan ang mga karapatan ng ating mga O F W. Palakpakan po natin sila. So ito po sila ang ating mga beneficiaries. Sa puntong ito ay inaanyayahan po natin ang ating Regional Director ng N C R to give us the message.
Uh, salamat, Francis. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ah, ulitan po, ha, ulitan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ah, mga mga kabayan, pakinggan po natin yung ating mga katabi kung sumasagot din ng magandang umaga po. Kasi pag hindi po sumagot ng magandang umaga po at pag binati ng magandang umaga at hindi sumagot ng magandang umaga din po, yun po ay aswang. Okay, pakinggan po natin dito po ha. Oh, magandang umaga po sa inyong lahat. Ah, dito naman po, dito. Ah, pakinggan po natin mabuti ha. Pag hindi po sumagot ng magandang umaga din po, yun po ay aswang. Pakinggan po natin yung katabi natin ha. Magandang umaga po sa inyong lahat. Yan, ngayong araw na ito, at this point, mawi-witness po natin ang pag-award ng ating uh, Action Fund Assistance sa anim na po, anim na po nating mga kababayan na nangangailangan. Ito po ay mawi-witness natin together ngayong umaga na ito ang ating butihing kalihim, Secretary Hans Leo J. Cardema ay nandito para ma-witness ang pag-award ng Action Fund Assistance. Ito po ay isang pagkilala sa kabayanihan ng ating mga manggagawang Pilipino sa ibayong dagat. Ang ating Action Fund Assistance, ito po ay mula sa ating Pangulong Bongbong Marcos. Inatasan po niya ang ating butihing kalihim na ipahatid lahat ng mga legal assistance, medical assistance para sa ating mga O F Ws na nangangailangan. Okay, narito po sila ngayon. Asan ang ating yung cheque dito sa harapan? Napakalaki ng cheque natin. Asan ang ating mga envelope?
The envelope, please.
Natin.
Ayan na po.
Sige, bigyan natin.
Okay, nagdi-distribute na po dito. Sa likod muna ang ating envelope sa ating mga beneficiaries. Anim na po sila.
Anim na po.
Sino po wala pa dyan? Dito sa likod, kumpleto na ba?